Naglatag ng MMDA ng mga alternatibong pwedeng daanan ng mga motorista kasunod ng 1 metrong lalim na butas sa bahagi ng Sales Road sa Pasay City. Nagbabalik si Bel Custodio.
Aabot sa 3 metrong lalim na butas ang tumambad sa mga motorista sa parte ng Sales Road sa Pasay. Lumubog ang bahagi ng kalsada dahil sa paglambot ng lupa.
Ang cause po ng sinkhole ay yung nagkaroon po ng leak ang utility ng NAWASA, MWSS. Kaya na-liquefy yung lupa sa ilalim, kaya nasira ang ating kalsada. Sa ngayon po, tapos na po ang leak repair, nagawa na ng MWSS ang kanilang tubo. Ngayon po, pag-usapan po kung ano ang gagawin natin sa pag-repair ng kalsada mismo.
Balik na ang rasyon ng tubig sa mga barangay na apektado ng leak ng tubig. Pero sarado pa rin ang lumubog na bahagi ng kalsada.
Ang atin pong portion ng Sales Road papunta po noong Villamor na overpass ay pansamantala pong isinara dahil nakakita po tayo nung umaga, una maliit nga lang po na butas, tas lumaki po ng lumaki. Kaya decide po natin na isara yung buong pong dalawang lanes na yon. In-inquire po namin kung pwedeng lagyan muna ng steel plate para po ay madaanan. Alam po natin, Monday rush hour sa umaga at sa hapon.
Asahan na raw ang traffic sa bahagi ng kalsada lalo ngayong Lunes. Naglatag na ng alternatibong madadaanan ang Metro Manila Development Authority.
Meron naman pong pwedeng daan. Una-una may parang service road siya. Yun nga lang, single lane po yan. At ganoon din po kung pwede po ay gamitin yung skyway po natin or sa EDSA na lang po muna dumaan. Di-deploy naman po tayo ng karagdagang mga enforcers dyan. Manage po yung traffic para ma-minimize po yung pagsikip ng daloy ng mga sasakyan.
Wala pang maibigay na petsa ang MMDA kung kailan maaayos at madadaanan ng mga motorista ang kalsada. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.